Araw ng Kapaskuhan, mga Mercies, ay eto na nga yung pinakahihintay ng mga bata. Kaya naman yung mga inaanak ko ay maaga akong pinuntahan. At baka nga daw ako'y umalis at hindi ako maabutan, charis. At hindi naman ako na-inform na yung palang isang inaanak ko ay grade 7 na. Diyos ko dahil ay yung aking regalo ay halos pambata lang. Anyways, wala rin ako mga 20-20 na malulutong at sa totoo lang ay wala rin naman akong pampalit dun. Tatlo nga lang yung inaanak ko dito at yung mga kasama nga ay binigyan ko na nga lang ng tigbe 20. Naalala ko nga bigla nung kabataan ko ay ako'y nagbabahay-bahay din para mamasko. At kung noon nga ay ako ang nakapila sa mga ninong at ninang ko, eh ngayon ay ako na yung pinipilahan. At noon nga ay kapag nakakatanggap ka ako ng 20, anong tuwa ko na? Kumpara mo nga ngayon na kapag nagbigay ka ng 20, ay may magrereklamo pa. Charis. Anyways, fast forward na mga oras nga na ako'y galing na nga rin ng palengke at naghahanap nga ako ng buko. At sa pag-iikot ko nga sa palengke, eh wala na nga rin ako naabutan dahil ubusan na nga daw nung 24 pa. Dito nga sa amin ay hindi naman kami naghahanda para sa Noche Buena at kinabukasan na nga rin kami talaga nagluluto. At kapag dumadating naman ang simang yan ninyo ay 24 pa lang kami may handa na. Dahil sa totoo lang ay napakabihira talaga mangyari na siya nga ay magpasko kasama namin. Anyways, buti na nga lang din at umuwi nga yung aking hipag at kahit papaano kami ngayon makakakain ng salad. Charis. Dala-dala nga nila yan mga Marcis at meron nga daw nagbigay sa kanila. At dahil wala nga ako nabiling buko, kaya naman fruit salad na nga lang yung aking gagawin. Anyways, napakadali lang naman gumawa nga nitong fruit salad na ito at dinrain ko nga lang yung mga sabaw nito. At after nga niya madrain at matanggal na nga yung mga sabaw, ay nilagay ko na nga rin siya dito sa malaking Tupperware dahil dito ko na nga siya imemekos-mekos. At parang medyo nakulangan pa nga siya dito, kaya naman sabi nga niya ay dagdagan na nga daw ito ng mansanas. At dahil dalawang lata nga ng fruit cocktail yung aking nilagay dyan, kaya naman dalawang Nestle cream din ang aking ilalagay. Naglagay na nga din pala ako ng isang latang creme densada. At imemekos-mekos na nga natin yan insan. Charis. Naalala ko nga din nung bata ako ay napakabihira ko lang din talaga makatikim ng ganito kung hindi pa ako mangapit bahay. At napaparami din talaga ako ng kain dahil minsan lang naman makatikim. Ito talagang salad ang hindi hindi mawawala tuwing Pasko at bagong taon. At sa pambalanse nga ng lasa ay lalagyan nga natin yan ng cheese. Anyways, tansyadong tansyado at pautay-utay nga lang yung paglalagay nga namin ng condensed dyan at pinatitikim nga namin kung ayos na yung tamis. Dahil si ama ay merong diabetes kaya naman kami nga ay tansyado sa paglalagay nga ng gatas. Fast forward, nang okay na nga din yung lasa sa kanila ay eto nilagay ko na nga rin sa mga container para mas madaling kumuha sa ref kapag may gustong kumain. Pero hinay-hinay pa rin nga kami sa pagkain nito dahil baka sa bagong taon ilalamunan namin ang pumuputok. Pero sa totoo lang mga Marcis ay sa sobrang mahal na rin talaga nga ng mga bilihin ngayon ay parang nakakatamad na rin talaga maghanda. Kagandahan nga nito mga Marcis ay hindi na nga rin kami bumili ng mga rekados na gagamitin nga dito dahil meron nga dala yung aking hipag. Anyways, fast forward, bandang hapon mga Marcis ay nagluluto naman nga ng spaghetti yung asawa ng aking hipag. At request talaga ng buntis na siya talaga ang magluto. Fast forward ulit at matapos nga maluto ay eto't hinain na nga rin namin dito sa lamesa. Sobrang thankful nga din kay Lord dahil sa mga bagay nga na binibigay niya sa amin na hindi na nga namin kailangan bilhin. At matapos nga namin magmerienda mga Marcis, ay eto na nga din yung pinakaabangan nga ng mga bata. Kaya naman eto at pumila na nga sila sa kanilang tito at tita. At eto talaga mga bata nga namin dito ay hindi talaga yung nagabahay-bahay para mamasko. Aba, ay inaabot din talaga ng hiya. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po.